<laughs> Oh my God. So marami ako nakikitang ganyan lagi, ano, sa mga, kahit sa mga gasoline station. Yun, ganun ang nakasulat sa mga gasoline station, sa mga billboard nila, yung sa may TV na ano, billboard. Ganyan. Sa halos lahat ng mga plate na karamihan ng mga ganyan, may mga sticker na ganyan. Mga nakikita ko, no, parang kasi ang daming nagbago sa Canada mula no si ano, yung si Trudeau ang naging prime minister. Marami mga, yung katulad ng carbon tax, na meron na namang carbon tax, ang dami. Maraming mga tinanggal, maraming mga pinalitan at maraming mga binago si Trudeau. Which is hindi natin alam. Siyempre may mga dahilan kung bakit niya ginawa, no. Pero yun lang, nakita ko lang yun. <laughs> Natatawa na nga lang ako minsan pag nakikita ko yun. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
At dito na nga magsisimula ang istorya natin, mga kainags, ano. Ito, pauwi na ako ng bahay namin. Dito kasi ako magpa-park sa harapan dahil tapon na ng basura. Pero nung papunta na ako ng parking, sa harapan ng bahay, meron ako nakitang nagbubukas ng mga sasakyan. Yan yung tao na naglalakad na yan. Binuksan niya yung pintuan ng sasakyan ng ating mahal na reyna, no? Hindi niya mabuksan kasi nakalock. At ito, parating na ako nito at bubuksan niya sana yung pintuan ng sasakyan ng ating panganay na prinseso. Pero nagdire-diretso na siya kasi parating na ako, nakita niya yung ilaw. Ayan ako yan, oh. Ayan, nakatruck ako. Napansin ko na agad siya dyan eh, na magnanakaw siya, kaya huminto ako. Gusto kong iparamdam sa kanya na nakita ko siya at alam ko yung ginagawa niya. So talagang hindi ako gumagalaw, nakasteady lang ako sa kanya. Ang tagal ko nakahinto dyan, tinitingnan ko siya. Tapos sa nakita ko siya, dire-diretso lang ng lakad, palingalinga. Pero alam niya na alam ko na na tirador siya ng mga bukas kotse. So kasi pagka nabuksan niya yung mga kotse, titingin sa loob niya na pwede niyang manakaw sa loob ng sasakyan. Kaya mabuti na lang nakalock yung mga sasakyan na mga tinitingnan niya. So kung hindi ako dumating, lahat ng sasakyan na madadaanan niya, nanakawan niya, titingnan niya.
Yun mga kainags, oh. Nakita ko binubuksan yung sasakyan ng panganay na prinsesa natin, ano. Naglalakad na yun, oh. Yan, oh. Nagbubukas. Kasi magpa-park na sana ako rito eh, sa harapan. So sakto nakita ko nagbubukas siya ng mga ano, mga ano, no, mga sasakyan dito. Tapos nung nakita niyang may paparating na sasakyan, tumakbo, to, ano siya, naglakad siya mabilis. Nay, nakapark na ako rito sa ano, no, sa harapan mga kainags, ano. Kasi dito ako nagpark kasi bukas kuhaan ng basura doon sa may garahe natin, sa may backyard. Kaya dito ako nagpark kasi baka masagi ng kumukuha ng basura eh. Kasi parang gusto kong habulin kanina eh.
Ito na, patay na. Hindi, hindi. Parang siyempre yung ano no, yung instinct ko agad. Gusto ko agad habulin, gusto kong kumprontahin, kaya lang siyempre mahirap na, baka mamaya, siyempre i-deny niya na hindi. 'Di ba? Kahit pag pumunta kami sa pulis, siyempre alam niyo, mga kainags, pag nakita kasi ng ganun, parang gusto mo agad kumprontahin eh, no? Kaya lang bigla ko naisip na wag, baka mamaya eh lumaki pa yung maging sitwasyon. Medyo ano lang, medyo nakakaano lang, nakakapang ano lang, nakaka-high blood lang, nakaka-high blood. Ayan, nakita ko diyan kanina, oh. Binubuksan niya yung sasakyan ng panganay ng prinsesa yung ating ano. Naglalakad siya rito, lahat ng sasakyan siguro na madaanan niya, binubuksan niya. Yan, lahat ng madaanan niya sasakyan, binubuksan niya. Ay, pas, ah. Dali lang. Ay. Make sure nakalock yung mga pintuan natin. Ah, my goodness. Uso na naman ang mga nakawan ngayon kasi syempre summer na naman, ano? Nako. Ayan, oh, kasi nakita ko siya kanina dito. Nagbubukas siya rito ng ano, ng mga ano, binubuksan niya, ano. Lahat ng madaanan niya. Eh, paparating ako doon, paparating ako doon. Nakita ko na siya nagbubukas. Akala ko nga yung panganay na prinsesa natin. Sabi ko, ba't ganitong dis oras ng gabi nandito pa sa labas? Eh, nakita niya paparating ako. Bumilis yung lakad niya. Huminto kasi ako dito, no. Tagal, kaya medyo na ano siya, na taranta. Alam niya na nakita ko siya na nagbubukas siya ng ano, ng mga sasakyan. Kaya lumakad siya papunta ron, doon siya naglakad, oh. Tapos habang naglalakad siya, lumilinga-linga sa akin. Tumitingin-tingin. Lalaki. Tingin ko ito yung lalaki na yun, yun yung ano eh. Pumasok doon sa ano, no, yung ninakawan ng kapitbahay natin dito doon sa may kabila. Dito sa community natin. Delikado. Tara, pasok tayo. Sabihin natin sa kanila, sa loob. Oh, yung mga sasakyan nyo, binubuksan. Yung sasakyan mo binubuksan, tapos yung kay ano, kay panganay na prinsesa. Pati yung sa kapitbahay natin binubuksan nila. Yung lahat ng madaanan binubuksan. Eh sakto naman, dumating ako.
Dumating ka. Sana pinitpitan mo.
Eh ano nga eh, nabigla nga ako eh, pero huminto ako kasi tinitingnan ko kung ano pa yung magiging ano niya, magiging reaksyon niya. Parang gusto ko nga bumaba eh. Komprontahin ko lang. Bigla ko naisip, baka mamaya eh, may baril o may kutsilyo.
Pero gusto ko sanang anuhin, gusto ko sanang pitpitan.
Hindi, maski sana pinitpitan mo na lang sana.
Hindi, ang iniisip ko baka mamaya, tatakbo yun tapos baka bumalik, basagin yung salamin ko. Salamin ng sasakyan ko, yung sasakyan natin doon, tatlo, basagin yun. Kaya ang ginawa ko na lang, hindi ko na lang, ano, kumbaga parang, pero ano, parang gusto kong anuhin. Parang gusto kong pitpitan, parang, tapos parang gusto kong bumaba, habulin.
Dapat nire-report sa pulis yung mga ganyan.
Ay, di ba sa atin ganun, hinahabol.
Diba?
Kaya lang syempre, nagkaroon din ako ng takot ng bigla. Kasi syempre, ano eh, pero nung una kong ano mga kainags, ano, nung una ko nakita, parang instinct ko kaagad.
Kinabahan ka.
Gusto kong pitpitan, gusto kong habulin. Kaya lang biglang, teka muna, teka muna. Huwag yung, baka mamaya sugod tayo ng sugod, mahirap na, baka mamaya may kutsilyo yon. O di ba, mamaya, syempre may mangyari sa atin, eh, sa kanya, ganun na talaga yung buhay niya. May mangyari man sa kanya, ganun na talaga yung buhay niya, di ba? Pero syempre, natakot din ako. Nung bandang huli, natakot na ako. Kasi kung ano, baka mamaya may mangyari sa kanya, makulong ako. Or baka mamaya, may mangyari sa akin, o di ba? Sayang naman. Di ba kung may mangyari sa atin? Di ba? Kaya sabi ko kanina, pero huminto ako, talagang ang tagal kong huminto, tiningnan ko siya. Tingin lang siya ng tingin sa akin. Tapos habang lumalayo, lumalakad. Huwag ka maingay, huwag ka maingay. <laughs> Kaya make sure yung mga ano, mga kainags, ano, yung mga sasakyan nyo, make sure nakakandado talaga, nakakandado, nakalock. Ang inaalala ko kasi nito, halimbawa si Mahal na Reyna or yung si panganay na prinsesa, na tiyempuhan na maano, na tiyempuhan na bababa nandoon or baka, di ba? Pero kahapon, nung nakaraan kasi nung birthday ni Sayon, bago mag-birthday si Sayon, Biyernes, meron nag-ano si panganay na prinsesa, nag-aano siya ng mga regalo ni Sayon sa likod ng trunk, sa trunk ni panganay. Tapos merong dumaan. Parang siya yun eh. Parang siya yun, ganun-ganun din yung height. May dumaan. Tapos nung nakita ko sa bintana, kasi nakasilip ako sa bintana, binuksan ko agad yung pintuan kasi baka mamaya bigla, 'di ba? Biglang kasi gabi yun eh, gabi nangyari mga kainis ano. Buti naman hindi. Binuksan ko agad yung pintuan, lumabas agad ako. Kasi baka mamaya ako baka biglang anuhin si panganay na prinsesa. Eh hindi naman inano, dire-diretso lang. Pero tumingin kay panganay na prinsesa, tumingin na sa kanyang ganun eh. Tapos habang si panganay na prinsesa nag-o-open nung ano nung mga nung ano niya, bukas sa trunk. Tapos may kinukuha doon. Tapos nakita ko may lalaking papalapit. Nakatingin sa kanya, tingin lang sa kanya pero dire-diretso yung lakad. Nung nakita ko may lalaking gumanon, labas kaagad ako ng ano, lumabas agad ako ng pintuan. Kasi baka ako mamaya kunin yung susi or hold upin. Kasi gabi nga yun, gabi siguro mga alas 10 yata ng gabi yun mga kainags. Ano. Parang ganun eh, ganun-ganun din ang ganun-ganun din ang ano eh, ganun-ganun ang itsura, ang forma.
Tapos binalikan niya, no? Tapos bumalik.
Ganun ang height, pati yung hood, ganun.
Baka yun nga rin yung pumasok doon sa ano eh. Di, marami sila rito siguro eh.
Mga homeless daw.
O kasi di ba dyan may bahay na ng mga homeless dyan? Grabe. Ngayon, lalo na ngayon mga kainags, ano, summer na, syempre hindi na ganun kalamig ang panahon. Nako, dami niyan. Kasi na-experience namin dito niyan, every summer, spring, summer, fall, yan, especially summer, ang daming mga crime dito, grabe. Ay, parang napanood ko lang sa Spot Pinoy, yung topic nila nung nakaraan sa Spot Pinoy, ano eh. Mga ganyan.
Yun nga yung
O, di ba yung kay Rice nga, di ba? Muntik na makarnap yung kay Rice Velasquez.
binutas yung, ay, inano yung sasakyan, ng isang ano yun, Limoico ba yun?
Yung sasakyan niya, yung pintuan. O yung kay sa Limoico family, basag yung Honda na sasakyan nila, di ba? Binasag. Nako, ano, grabe. Nakakatakot lang mga kainags, especially sa gabi. Ano? Mag-ingat lang kayo, mag-ingat. <laughs> Talagang grabe. Eh, nakakatakot lang talaga. Parang hanggang ngayon nga, parang ano eh, parang kanina, actually kanina, sa totoo talaga kanina, nung nakita ko siya, nung na-tiyempo ko siya nagbubukas, sabi ko, sino ba yung nagbubukas na yun?
Nakita mo sasakyan ko? Hindi. Ang binubok.
Basta nakita ko sasakyan mo, sabi ko, sino ba yung sasakyan? Basta nakita ko may nag-o-open eh. Pero nung nakita ko agad na meron nag-o-open, ano, parang may something na kaagad ako naramdaman. Sabi ko, parang iba to ah. Merong tao, lalaki eh, hindi na, eh, kasi siyempre si Ate Pia, iba naman ang kilos ng babae. Tapos sabi, eh gabi pa. Tsaka parang may kutob na rin ako. Sabi ko, parang iba to ah. Tapos huminto ako, talagang umano ako, huminto ako doon sa ano. Tagal ko, tagal ko huminto. Talagang hindi ako maano, lumalampas. Ah, kasi siguro ine-expect niya, lalampas ako. Yung napadaan lang ako. Hindi, huminto ako eh. Kaya naramdaman niya na alam ko na nakita ko siya. Kaya naglakad-lakad siya. Habang naglalakad siya pala ito, lumilingon-lingon siya sa akin. Pero nakahinto lang talaga ako.
Pipitpitin ko yun.
Eh, gusto ko sanang pitpitan, kaya lang siyempre, pag pinitpitan naman natin yun, siyempre,
Scandal.
oh, tsaka ano, baka bumalik.
Eh, nakaw.
Baka bumalik, tapos eh, basagin yung salamin natin, di ba?
Hindi nga martial art. <laughs>
Martial arts. Hindi ko martial arts is, hindi mo, barilin ka naman, may baril yun, hindi, wala ka na. Pagka ganyan mga senaryo, mga kainags, ano, huwag tayo magpapadala sa ano natin.
Dapat di tatawag agad ng pulis para ano.
Huwag tayo magpapadala sa pulis. Asahan mo pa pulis?
Tatawag mo.
Sasabihin lang nun, ah okay. Eh, parang nadadala na rin ako sa mga pulis dito. I-report mo.
Mm-mm.
Minsan, ang ganitong oras, ang hirap tumawag. Di ba nga nung yung ninakawan ka ba? Isa rin ba, di ba yun? Ay, yung pinasok yung ano ko, yung trunk ko, yung truck ko. Sabay tawag kami ng tawag sa mga pulis dito. Walang sumasagot. Hirap tumawag. Hirap. Katulad yung na hit and run ng sasakyan mo. Katulad yung na hit and run ng sasakyan mo.
Mabuti na lang, hindi tayo tumawag ng towing truck para ipato yun. Gagastos ka pa ng ilan, tapos ganun lang pala, i-report mo lang. I-report lang pala para wala lang, may report lang, ganun. Bira. Kaya mag-ingat lang kayo mga kainags, ano. Ingat lang kayo. Grabe. Pero alam niyo mga kainags, ano, meron nga pala akong gustong ikwento rin sa inyo. Yung sa nangyari sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Pero hindi ko sasabihin kung ano. Sa nangyari doon sa sasakyan ni Mahal na Reyna, di ba nabangga o na hit and run yung sasakyan ni Mahal na Reyna, di ba? Ano mga kainags, noong una, di ba, ano kami, di ba? Ako talagang gusto kong malaman eh. Gusto ko talagang malaman kung sino yung naka-hit and run doon sa sasakyan ng Mahal na Reyna. Di ba? Talagang hindi ako mapakali, talagang lahat ginagawa ko mga kainags. Oh. Siyempre galit na galit kami. Pero nung bandang huli, na-realize namin, maganda rin pala yung nangyari doon sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Kumbaga parang nagpasalamat pa kami doon sa naka-hit and run eh, no? Sa sasakyan ni Mahal na Reyna dahil mga kainags, merong naging napakagandang resulta ang nangyari. May magandang naging kapalit. Pero hindi na namin sasabihin yun kung ano. Basta yun lang.
Ano yun?
Ha?
Nakarma na yung nakaano nun eh.
Oh, pero hindi involve ang pera mga kainags. Wala kaming perang natanggap, wala whatsoever. Ha? Hindi lang namin pwedeng sabihin eh.
Karma. Karma is.
Basta walang perang involved, wala kaming natanggap na pera. Basta kumbaga parang naging blessing in disguise yon para basta may magandang naging kapalit. Mas ayos. So hindi lang namin pwedeng sabihin, pasensya na kayo. No? Kumbaga sinare ko lang to kasi minsan iniisip natin na pag merong nangyaring mga hindi maganda sa atin, iniisip natin na minamalas, ganun. Pero later on, marirealize natin na naging mas maganda pa pala yung nangyari dahil sa mga hindi mga magagandang inaasahan nating mangyari.
Ano yun?
Ha? Wag na, eh, sasabihin natin?
Huwag na.
Oh, sabi wag na. <laughs> Kasi ano yun eh.
Ano ka?
Pasensya na kayo mga kainags, ano yun eh, personal, medyo private, medyo hindi namin pwedeng sabihin.
Ano ka?
Pero yun lang, kaya ko lang nga nabanggit, sabi ko nga sa inyo, minsan kasi may mga nangyayari sa ating hindi maganda
Na-check up yung sasakyan ko.
na hindi yun. So meron kasi hindi, ano, na may mga nangyayari kasi sa atin na hindi maganda, pero sa bandang huli, malalaman natin sa sarili natin, marirealize natin na kaya pala nangyari yon dahil merong mas magandang mangyayari. Kaya nagpasalamat din kami dahil nangyari yun. Anyway, mga kainags, ano?
Gulo mo kausap. May ganun-ganun ka pang nalalaman.
Ha? Ay, di sabihin ko na, ano? Sabihin ko na? Ano?
Ang sabihin mo na ano ka?
Hindi, yung sa'yo, ano?
Na ano ka?
Sabihin ko, ano? Ano?
Na ano ka?
Anong na ano? Oh, ano?
Ano ka na naman dyan? Kung ano pinagsasabi mo.
Ayaw sabihin. Hindi, kaya nga sinasabi ko lang.
Huwag mo na inaano yung mga ganyan bagay.
Kaya nga hindi ko nga sinabi. Blessing in disguise niya, sabi kong ganon. So anyway mga kainags, ano. By the way, ang ganda mo mahal na reyna. Ay, hindi pa ako nakakis sa'yo ha. Pantanggal lang, na-high blood kasi ako dun eh. Na-high blood ako eh.
Ako sa'yo, pinitpitan ko yan eh.
No, natanggal.
Nanggigigil ako, dapat hinanap mo yan.
Bihira oh.
Dapat lumibot ka eh, na umano ka.
Na.
Umano ka dun.
Hindi, kaya sabi ko nga sa'yo na ano nga ako eh.
Umikot ka.
Pero sa totoo lang talaga.
Naduwag ka. <laughs> Naduwag.
Siyempre, isa na rin yun. Siyempre, hindi naman porke ano eh. Sugod ka ng sugod, baka mamaya eh.
Hindi kaya kung pwede sa atin yung ano na yun, bugbog sarado yun.
Ay sa atin, maraming tambay dun sa atin, siyempre. Eh dito, siyempre, hindi naman porke sabihin mo, eh medyo maliit yun mga kainags, ano? Hindi naman porke medyo maliit yun.
Si send mo raw kay Pia.
Don't underestimate lahat-lahat, don't underestimate. Pag may mga nakita kang ganyan, pwede kang tumawag ng 911, kaya lang tatawag ka ng 911, nakaalis na, takbo na.
Kasi may na
Nakaalis na eh. Darating pa yung mga pulis, wala na rito yun. Saan nila hanapin yun? Di ba? Hindi naman pwedeng magdampot lang kung sino-sino sila rito na may makita sila naglalakad, kasuhan pa sila. Kaya ang ginawa ko na lang kanina, siguro, ayun, nice move na rin yun. Pero sa akin kanina talaga, talagang gusto kong anuhin eh. Pitpitan, babaan, ganun, babaan. Di ba? Tapos, kaya lang siyempre, nung ano na, nung nagdalawang isip eh.
pinag-iinteresan pa yung sasakyan ko, no?
Nagdalawang isip ako eh. Na ano eh, parang, uy, no, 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 wag mong gagawin yan, wag mong gagawin yan, parang ganun. Di ba? Hindi.
Lakas daw ng boses mo, di makatulog si Pia.
Hindi, ganun. <laughs> Ang tapang eh, no? Wala na eh, tapos na eh. <laughs>
Hindi man lang tumagal yung dalawa.
Pero, hindi, nakasilip sila kanina, yung dalawang aso nakasilip sa pintuan.
Pero hindi, nakasilip lang. Nakasilip lang sila.
Kasi, nandoon na ako, dumating na ako.
Ah,
Kasi hindi pala talaga maano ng mga aso yun. Makikita na kasi medyo malayo sa sala natin eh.
madilim.
O tsaka madilim.
Tsaka madilim. Wala ba hindi ilaw doon?
Merong ilaw, hindi talaga maano.
Dapat mas...
So kaya lang napansin ng mga aso kasi mga may ilaw. Bigla, kasi madilim sa labas eh, although may ilaw. Kasi ano, medyo madilim pa rin.
Tsaka nandito yung dalawa eh, nandito sa taas.
Tapos dumating ako, yung ilaw nandun kaya napansin ng dalawa. Tsaka yung mga aso kasi mga kainags, ano, alam nila kung ano oras tayo dumarating dito sa yung mga amo nila. Yun lang. Hmm? Grabe, no? Tapang ko ngayon eh, no? <laughs> Wala na eh, nakaalis na eh, pambihira. <laughs>
Lakas ng loob niya, naglalakad lang siya. Oh.
Kaya binidyohan ko. Pero huminto talaga ako, huminto talaga ako eh. <laughs> Medyo nakakaano-ano tayo ng konti ngayon mga kainags. So medyo lumalamig-lamig na tayo ng konti ngayon, ano. Iniisip ko eh, paano kaya halimbawa hindi ako nakapagpigil sa sarili ko? Yabang eh, no? Tapang eh, no? <laughs> Wala na kasi doon sa ano eh. Wala na yung pangyayari, no? Kaya tapang na eh. O, anyway mga ganito, halimbawa lang. Halimbawa lang. Hindi ako nakapagpigil sa sarili ko. Nawala ako sa sarili ko, gusto ko talaga siya komprontahin. Di pagbukas ko ng pintuan. Di ba? Ano kaya sasabihin ko, di ba?
Hoy! O, syempre, ganun. Hoy! Kasi nung nakaraan, doon sa nakapanood, no, nung nakaraan, nung nahuli ko rin na binubuksan yung sasakyan ko, lumabas ako ng ano noon, mga kainags, lumabas ako ng pintuan namin. Tapos sinigawan ko, "Hoy!" Tapos tumakbo rin. Lumabas talaga ako kasi parang nabigla ako, eh, lumabas na ako, no. Pero nung nasa labas na ako doon ko naisip, baka mamaya may baril o whatsoever. Lumabas umano na. Kasi talagang ano eh, lalapitan ko talaga, yabang ko eh. <laughs> Hindi kasi minsan pag nagkakabiglaan, mga kainags, ano, di ba, parang sisitahin mo kaagad, sigaw ka agad, ganun. Hoy! O, halimbawa, lumabas ako, "Hoy!" Tapos sabi ko sa kanya, siyempre yung mga magnanakaw na yan, mga kainags, ano yan, eh, mga marurunong na yan, planado na nila, eh, no? Planado na nila. Pati lahat ng sasabihin nila, planado na yan. Lahat ng gagawin nila, kung sakaling mahuli sila, alam na nila ang gagawin nila. Alam na nila kung saan sila tatakbo, alam na nila lahat yan, planado na. Pero halimbawa nga, eh, nabigla nga tayo. Hoy! Anong ginagawa mo? What are you doing there, huh? It's the middle of the night. Then you're opening the door of the cars here. What? O, syempre, medyo mauubusan ako ng English, mga kainags. <laughs> Ang bihira, syempre, galit ka, syempre, nakaano ka na, nakatingin ka na sa kanya, syempre, di ba? Why are you opening the car? The door of the car? Why? O, syempre, tinanong ko pa eh. Syempre, magnanakaw nga siya, no? Pambihira. Syempre, mga kainags, pagkagalit ka na, talagang ano na yun, talagang pipit-pitin mo na siya, no? Pipit-pitin mo na siya, syempre, eh. Di ba? Tapos eh, susundan-susundan ko pa yun, di ba? You want me to call the police? Right now? O, di ba? Sasabihin kong gano'n. Hindi, syempre, mga kainags, ano, pagka nandoon ka na talaga, yung galit mo talaga, yun ang galit mo talaga, nandoon na eh. Talagang ano ka na, handa ka na yan eh. Handa ka na talaga eh. Kumbaga, <laughs> nilalagay ko lang yung ano, no, nilalagay ko lang yung sitwasyon, halimbawa lang. Halimbawa nga lang, mga kainags, ano, nandoon na eh. Pag nandoon ka na kasi, pag nakababa ka na ng sasakyan mo, ready to attack ka na. Wala nang atrasan yan, mga kainags, nandoon ka na eh. Dire-diretso na yan, di ba? Siyempre parang, ano? Ano? Ha? Ano? Ay. <laughs> Tara, tama na nga, ayaw mag-ano ng cellphone ko. Ayaw makisama. <laughs> Ang bihira. Yan, di ba, pasensya na kayo, mga kainags, ano? Dinadaan ko lang sa tawa kasi medyo ano eh. Siyempre naman, pag sa inyo nangyari yun, di ba? Nahuli nyo on the act, oh, nahuli nyo, sakto, di ba? Baka sagasaan nyo pa yon sa iba, sagasaan pa yun, businaan nyo, habulin. Actually, pwede kong gawin kanina yun eh. Di ba? Yung sa iba, sagasaan pa yan, di ba? Tapos bugbugin, sarap bugbugin, no? Sarap ano yun eh. Yung bang nagmamakaawa na, ayaw mong tigilan. <laughs> Bira sa Pilipinas, di ba? Bira. <laughs> So, halimbawa lang, ano? What are you doing? Why are you opening the door of my car? Of my daughter's and my wife's car? Why? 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 Ha? Ha? O, di ba? Pambihira. <laughs> Tapang ko yun, pambihira. Di ba? Tapang eh, no? Tapang ko, pambihira. Yung grabe, tapang. <laughs> Siyempre, wala na yung ano eh, kaya matapang na tayo eh. Yan pwede natin sabihin lahat ng sasabihin natin. Pero yung kanina, yung actual, yun na nandoon, hindi ako makapagsalita, mga kainags, nabigla ako eh. <laughs> Ay, hira. So yan mga kainags, ano, mag-ingat lang kayo ha. Hanggang dito lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, make sure nakalock ang inyong mga pintuan ng bahay. Double lock, make sure. Yan, tsaka bago kayo matulog, make sure pintuan ng sasakyan nyo nakalock, especially, naku, yung mga sasakyan. At syempre, bago kayo matulog, make sure yung pintuan ng harapan ng bahay nyo, likuran ng bahay nyo, nakalock mga kainags. Make sure, dahil ngayon, nako, hindi na safe dito sa Canada, no? Especially dito sa mga cities yan, tsaka sa mga napapanood ko rin sa ibang mga vlogger na nakatira sa iba't ibang probinsya at territories ng Canada. Yan, mag-ingat tayo. Huwag tayong magpalagay ng loob. So hanggang dito na lang vlog ko. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.